Magandang tanghali, ma'am. Ano nga ang pangalan natin, ma'am?
Ako si Golden Jane Agol.
Golden Jane. So saan mo nakuha, ma'am, ang bakit ka nag-request sa amin na pwede ba may picture ang yung lumang bahay niyo?
Dahil nakita ko yung mga post o content nyo na nag-feature ng mga ancestral house.
Ancestral.
Kaya ko ni-recommend sa inyo na ma-feature tong ancestral house namin para makita nung mga
Yung mga anak niyo, no?
kamag-anak namin o yung mga taong nakatira dito na yung mga dito ipinanganak, yung mga estudyante nung una na dito
Tama. Dito lumalaki.
naninirahan para ano nila
Kita pa nila na nakatayo pa.
Kita. So yung mga kamag-anak niyo nasa malayo, makita nila. So happy sila.
At maalala yung mga kahapon nila.
Tama.
Tama.
Lalo na nung wala pa tayo, no? Sila pa nga ito nga panahon.
Baka yung ano, yung mga kamag-anak namin na may kaya dyan, eh, baka maisip nila na mapaayos.
Tulong-tulungan na lang, no? Mabalik sa dati.
Sayang naman kasi pag nasira.
Pwede naman pag tama.
Maabutan pa ng mga apo.
Next generation pa, baka apo pa <laughs> nimo. So, salamat kay mama. Salamat sa pag-recommend sa amin. Pag bakante kami, marami nang request eh. Pag bakante kami, puntahan gid yung mga area. So ngayon, nandito kami sa properties nyo, lalo na dito sa ancestral house.
Kaya hindi nakapaghanda kasi hindi naman ako nag-expect na
Surpresa eh.
Surprise na ganin gidapat mo, no?
<laughs> surprise.
<laughs> Surprise eh. <laughs>
Surprise gid kayo.
Surprise pa.
Thank you. Salamat kayo. Mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat. At dito tayo mga idol ngayon sa Purok 5, Poblacion ng Dangcagan, Bukidnon. Kasi may featuring na naman tayo na ancestral house. Ang nagmamayari dito mga idol ay si Nemesio Mainit Agol at si Sinisa Asido Agol. Ito na ancestral house mga idol ay naitayo noong 1940s.
So interviewin natin si nanay kasi mayroon pa siyang anak dito mga idol na siya ang magbigay sa atin ng buong history. So mga idol, mapanood nyo ang full video sa YouTube namin na Henry Historical Adventures at sa akin naman na Zards House of History. So yan, simulan na natin pag-interview kay nanay.
Ayun, magandang tanghali po sa inyo, Nay.
Magandang tanghali po.
Ano nga po yung pangalan mo, Nay?
Ang akong pangalan Milagrosa. Ang middle name nako Alasco niya na Agol na po dayon.
Milag. Then sa iyo, Tay? Anong pangalan mo, Tay?
Ah, Ulong.
Ulong.
Gonzalo.
Agol.
Ah, siya day ang giingon ni ate dito.
Ah.
Iya, bitungalan.
Mm, mm,
Ah.
So, yun ang ina mo, tay.
Yun, Nay. Then, sa inyo yung ano, Nay, bahay? Sa inyo talaga yan? O sa ano mo?
Ugangan.
Ugangan?
Manugang.
Manugang.
Yung sa manugang mo.
Manugang.
Is anong year ito itinayo, Nay?
1945.
1945.
Sigon sa ilang istorya.
1945.
Ilang story nila.
Mm. Ang pangalan po ng totoong may-ari po nito, Nay,
Nemesio Agol.
yung lalaki.
Ah.
Tapos yung babae,
Kuan kanang Sinisa
Sinisa Asido.
Asido.
Alam po ba na nung mga born nila? Yung natauhan nila?
Na di na.
Lisod na kayo ibalik no? <laughs>
Lisod na.
Lisod na.
Na gani ang anak nga gi-interview nga sa Good Life nga wa gani kay baw kano sa nga tuig na tao yang inan.
Lisod kayo.
So, wa na lisod na uban na sa good bungaw na.
Pero nawala sila, nay. Dito na sila nawala.
O din na ang Nemesio Agol atong 1970 pa siya namatay.
Namatay. 1970.
Oh, December 22.
Ilang taon siya, nay?
Na,
Namatay niya.
pila ka katuig 1903 man na tao.
Ah, 19, kini, kinakuha niyo mo, 1903. Dayon, bulan.
Na, ang bulan lang karon nalimot ko.
1903 yung lalaki.
Lalaki. Okay, 1903.
Ang babae taga Camiguin man gud to, dili man ko kahibaw
Ang babae, wala ka kakuan unsa na natawhan adto.
Wala na ko kahibaw.
Okay, 1903 ang katong bana niya.
Yung ano, Nay, kapanahonan nila noon, ano po yung ano nila trabaho ng mag-asawa?
Sa uma lang, farm.
Ah, farming.
Farming.
O yung explain ni Sir kana.
Pero sa wala pa sa farming, mga driver to sa Bukidnon, boss.
Ito ng panahon.
Nag-drive sila sa ano, Bukidnon.
Saan ang ruta nila, tay?
Cagayan.
Cagayan, Kibawe.
Okay, Bukidnon man. Grabe pa to kaabog sa una.
Kuan.
Hindi pa simentado yung daan.
Di pa.
Oh, alas 6 mogikan sa buntag sa Kibawe, alas 7 pud mo abot sa Cagayan.
Tugaya ba?
Sitis gabi eh, gabi eh. Oh.
Ang tagal.
<laughs> Kay ang kalsada bato-bato man.
Batsim kayo. Dili pa man simentado.
Oh, wa gi ingon na crash na ligsan kay hinay mang dagan.
Mga anong taon to, sir?
Pagsugod sa kuan Bukidnon bus na nasa mga 43 tingali na.
Grabe no. Pero, ngano ni balay?
Makan
Wala pa, nagplano man sila nga magpalit og yuta diri sa Bukidnon, Kibawe, sakop. Mao na nilang nakapalit sila diri. Then oh, nangahoy sila, nagabas para itukod lag balay.
Muna nilang pundar yon.
Pero sige pa sila pang drive.
Drive gyapon. Pero dati no, mga itong puro kahoy.
Then oh, kay
Kahoy yan.
Dito pa lahat, oh.
lasang pa man diri sa una.
Kay sa pag-anhin na naman sila balay dito nga payag pa ba. Dito sa kauban na ni nga yuta dito dapit tumoy ay sila kamulo balay.
Oh, dako-dako man ni nga yuta. Sige sila og pang plaster sa kahoy, nagabas sila. Mo din gitukod 1945.
Sukod nila. So wala gid sa na-renovate no?
Wala.
Original gid sa tanan.
Oh, wala pa.
Okay, tugas ang pangsalog anak tugas.
Ano pa ibang kahoy na yung ginagamit nila?
Wala.
Tugas at saka ano, kanang lawaan.
Lawaan.
Kasagara lawaan gina.
Lawaan no?
Kung kasagara lawaan.
Pero yung poste.
Unsa tong pula ta unsa to nga kuan?
Yun yung mga ginagamit sa ano, sinaunang bahay, mga lawaan.
Mga lawaan na.
Lawaan na pa isa na nga ligon kayo.
Tugas. Na
Kung sa galina.
Na
napay nganlan lag apitong.
Oh, pitong.
Oh, pitong.
Napa. Amo ta sa dapit nga side gi taod
Apitong sa gimsim karang kahoy sa una.
Pero yung poste, tugas.
Tugas yan.
at tugas man na siya kay gidugang naman na kay kahugmoon na gana wa pa na.
Oh.
Pero yung hagdanan no,
Oh, mao ra gyapon na ang hagdanan. Tugas man nga.
mo ginay design sa una.
Mao na siya.
Sabi no, ginaon sa.
Tugas mo gahi.
Pero sa taas, okay pa yung mga sahig niya.
Oh, tugas gyapon.
Tabla.
Okay pa.
kanang panahon sa ting-init, bugnaw kay na diha.
Basta mga lumang bahay.
Ang dito sa iyang sumpay sa diha kanang silbi kumidor kusina, mao na diha nga murag na kuan na sad siya na nagsugod na sa kahagbong.
Katuganan sa mga palailom kabugnaw man.
Okay, ni daan nga side lagi okay sa picture.
Oh,
Napa man sa dingding.
Oh, naa pa. Wa pa man to nangahugmo eh.
Kung sa nga ko ano sa bro, dugang bro.
Ano?
Ang lokasyon diri bro.
Ano nga ang lokasyon dito na eh?
Kuan kanang Purok 5.
Purok 5.
Purok 5 poblasyon Dangcagan.
Purok 5, Poblacion Dangcagan.
Kagan Bukidnon.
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 Ayun.
Kano ano mo na si yung nag-request sa amin? Apo?
Apo, eh, manghod na amang oh, anak kana.
Ah, anak mo? Kapatid.
Oh, kato.
<laughs> Siya pala ang nag-request sa amin na sana may picture ang bahay na to. So timing nga pupunta kami ng Kibawe. Naisipan ko, mayroon pala dito nag-request sa poblasyon mo to.
Okay, nakadungog man sila nga na kunoy nangita mga vlogger diha sa Barungkot kuno, nangita balay nga karaan.
<laughs> May tanong. Oh, yung kang
Kinsa man day
Bunkog.
Bungkog.
Bungkog, bungkog.
Ako to.
Ah, mo tong tungura nga nagpicture pod siya nga na ah, mao day na.
Ako yung nagkuha na to. Oh, gisin sa ko ah. Kaya lang hindi ko alam kung saan tamang lokasyon eh. Buti na lang ngayon natuto namin. So ano padagdag mo, bro?
Wala na bro. So ayan mga idol, natapos na natin yung
Si nanay, basin mayroon ka pang kwento na sa dati nilang mga history.
History na diha.
1942, di sapon pagid sila sa gira.
Pagbuto kuno nas bulkan sa Camiguin mao'y pag langyaw sa mga tao diri sa nagkatiglaag asa dapit sa Mindanao. Kay na may bulkan sa una nagbuto dito sa Camiguin.
Bulaag din sila. Pero sa gira gyud.
Timing ko no to, peace time.
Agira dito pati sa Camiguin nag 42 pa gud to.
Pa ikaw na unsa ka nga year na tao?
Ako 45 naman ko.
45, but clear na siguro ba? Kanang 1945?
Oo, clear na na.
Kasi kami na hindi pa namin alam eh.
Ah, 45 mag-18 na ko karong September 9.
<laughs> 80. Sabi ng story, no? Salamat kaniya, sir.
Salamat kayo.
Tanan.
Sa unang karaan.
So yan si ma'am ang nag-request sa amin at siya rin ang tour guide sa kanilang ancestral house.
Palitaon na
So tara, ma'am.
Yeah.
Grabe gid kalig-on ning tugas ba kay kini sige man kay igwag sa libo oh. Kay tugas ba gihapon oh.
wa gid noon sir.
Kay ug nakabalo ko nga mag-anhi mo na.
<laughs>
Hinlo gyud ta ni na ko ano nagmanok.
Surpresa nga eh.
<laughs>
Surprise gid ano.
Tugas. Tugas ba? Oh, hinlo mo lagi.
Yes.
Eh? Yan mga idol, oh, kita niyo.
Sino kung kayo ganin sa loob oh.
Sino kay ba? Basta kinakuan ano?
Perfect man.
Maganda pa yung side mga idol oh.
Pwede pa man, wala mo matutulog dito, ma'am?
Kay
Pagdaghag bisita, ang nay mo laagi sa amoa, diri na mo ipahigda.
Sada oh. Hinlo ba?
Pag marami daw bisita mga idol, dito nila ipa ano.
Ah, itong sabi mo, yung salamin nila. Anong year?
Yan yung antik na salamin nila.
Unsa ni siya ngayon?
1950s.
1950.
Imagine mo, 1950s.
1950s daw mga idol.
So,
Ito po yung mahiwagang salamin namin. Ito po. Ito po yung laman.
75 years na. Oh.
Oo, almost 75.
No? 75 lagi.
Yan yung laman mga idol.
May lalagyan.
Kuan ra, butanghanan yung mga kuan. Ano ba? Tapos yung kabinet niya.
Ito talaga yung nagsasabi kung ano talaga. <laughs>
Yun ang sinasabi bro na siya ang nakakaalam sa lahat. Imagine mo, 75 years na. Sabi na. Sige, gamit ani sa una ba? Ay, kuan naman siya oh.
At itong ano, aparador, matagal na din to.
Tugas.
Ayan mga idol, yung aparador na ano.
Wala si Tulo.
Wala gyud siya tulo bisag gamay.
Grabe no. Tig-una kay ba?
Ito, antik na rin. At tingnan mo yung ano mga idol.
Pero di ani,
Diani is ilang komedor. Na hugna na na dira lang kusina diri lang.
ay naali gyapon diri ba? Nga side.
Oo, mao ni siya ang kusina dira sila galuto.
Kusina nila.
Then mao ni siya ang usahay ko na occasion diri sila sa
Diri sila magtapok. Dili na pwede matumakan diha.
pwede man pero kuan kanang murag nag
Pwede raman.
Galihok na.
na siya.
<laughs> Ay no.
Pwede pa man siya makuan. So
Andi ani mo ikuan gid siya sa part siya.
diani wala na siya.
Ah. Okay pa man.
Mura na ba siya nilog ba?
Ah, di ani nagbigay siya.
So sa una naa dire kuan na naa dire ang abuhan ano.
Anda kay ba?
Ilaha pod ay kani pod nga balay, kani nga balay kang Nemesio Agol. Si Nemesio naa siya tulo ka asawa. Ang first niya nga asawa is nag-apelyido og Murillo, ang ikaduha Asido. So naa sa mga karaan na panahon kung mamatay ang asawa dadto siya sa manghod. So ang ikaduhan ay ang ikatulo niyang asawa si Asido. So ang si Murillo naa siya tulo ka anak. So ang isa naa sa Bantang nga Agol. So naa gyapon sila dito ancestral house. Ang isa si Lola Suling sa Sagbayan, Dangcagan, naa gyapon sila ancestral house. Then si Tatay Carlos, siya ang nakakuan ani, siya na din nagpuyo ani sa una. Then ang katong tulo na ka mag-igsuon sa second wife, mao na diya akong lolo.
Ah, oo.
Then katong naa sa Cagayan, naapod sa dili pa si
Tilde.
Oh, si Tia Tilde. Tapos na din pod sila tulo ka magigsoon na nasa Gensan, then nasa Maramag, na murag nagkawatak-watak na sila. So mao na ni ang kuan, mao na ni ang ilang kabilin diri nga nabutang, gipili pod nila diri kay naa man pod sila property pod didto sa likod, luag-luag gyud nga
Watak-watak na. Mm.
Oo.
property. So karon ang kato nga property burag nabahin-bahin naman to, so napay nagpabilin na kuan niya ilaha, pero ang sa uban nila mag-igsoon gipili nila nga ibaligya kay naa naman pod sila sa layo.
Naa pod sa layo.
So ang kani pod dire daghan pod gipanganak pod dire, isa na ko adto. So mao tong daghan na pod nagpuyo dire kay duol raman siya, convenient man siya sa Santo Niño High School. Mas duol man nila nga dire pod sila magpuyo, magstay then mao to nga kuan gipili pod nila nga magstay dire kay na danha kay karsada naman na dira sa una. Then naa pod ang CMUBDS pod sa
Mm.
Oh.
una, mao pod na siya ang kuan, high school lang pod na dira siya sa una.
Atbang lang kay siya.
So
Malapit lang sa eskwelahan, sa school.
malapit lang sa high school.
Mm.
And then so,
Magandang history, no, sa pamilya ni Lolo.
Wala mong bigkis oh. Ano niya nga.
yung bigkis ng pusod.
Yan ah.
Ayan, bigkis
Explain, explain we. Yun <laughs> Grabe, no?
Na
<laughs>
so 1996 inilagay diyan. May paniniwala kasi noon na yung pusod mo, yung ano, yung maliit na part na pusod mo is ano ng tela para mas strong yung ano, mas strong yung bata, yung ano.
Ilagay.
So yan, almost ano na yan, magto 29 years na yan.
Grabe, no?
<laughs>
Siya lang mag-isa dito, sir. Wala nang iba.
Oh, wala na, pero marami kaming ipinanganak dito.
Grabe, no? So yan ang mga idol, may ano. At ang nagmay-may-ari dito ay ito. <laughs> Ito.
yung puson niya.
Grabe, no?
Yung ano nga pala sir, yung totoong may-ari nito na lalaki, ilan silang magkakapatid?
Ano din sila, 9 din silang magkakapatid. Then ano kasi, ang history kasi ng Agol is from Albay sila. So may tatlo silang magkakapatid.
Mm.
Itong tatlo na ito, nung pumutok ang bulkan ng Albay, they decided na pupunta sila dito malapit sa Mindanao. So nung pumunta sila dito, pumunta sila sa ano, sa Camiguin.
Mm.
So yung naging second origin din namin is yung Camiguin.
Camiguin.
So yung tatlong magkakapatid, Dalawa sa kanila, they decided na itong isa papunta ng east at ang isa papunta ng west.
Camiguin.
Kaya ngayon, hinahalongkat namin kung saan yung ibang mga Agol. So may na ano kami, hindi kasi namin na-trace na ba't may Agol dito sa Surigao, may Agol dito sa Misamis Oriental. So sila pala yung
Origin.
mga anak ng mga ancestral namin, mga ano. So yung lolo ko at yung sila Nemesio is pinanganak na sa Camiguin. Sila yung ang pangalan ng lolo ng lolo ko is si Patricio Agol, then yung napangasawa niya is si Dorothea Hagapi.
Camiguin.
So may 9 sila nga anak. Yung 9 na anak, sila yung nasa Camiguin at dito sa Bukidnon.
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 Bukidnon. So kami, they choose sa kay Nemesio dito kasi dito yung mga lupain nila. So may mga ano din kami dito sa may mga relatives din kami sa Kitaotao, Bukidnon at saka sa ano sa Quezon, then sa Malamunay, Don Carlos.
Don Carlos.
Oo, kasi they choose here in Bukidnon kasi naniniwala din kasi sila doon sa ano, barter kasi Bukidnon is, 'di ba, sa mga lumad dito.
Mm.
So sa noon binabarteran nila yung mga lupa ganito. So oo.
Tama, tama. Ganyan ang mga story dati.
Yan yung mga story nila, kaya din kami nagka-property dito dahil doon sa barter nila na.
Barter, barter.
Oo.
Mm.
Kaya yun yung history namin.
History. Family.
At saka itong hanggang dito, hanggang doon, naging residential to ng Agol. Pero they also divided it to
Bahin na, oh. So thank you kay Sir. Tapos na tayo doon sa loob ng bahay at nakita natin yung mga mayroon pa silang lumang salamin at saka may cabinet pa. At na-interview natin yung si nanay, yung mga apo ni nanay. At yun, nalaman natin na mayroon palang mga history, mga idol, na nakakamangha. So yan mga idol, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.